Guys, good morning, good morning po sa inyong lahat. Brother Onyx Mix Channel, ang inyong lingkod. At for today's video po ay tuturuan ko kayong mag-tutorial tayo kung paano putulin yung masyadong mahabang video. Kung ayaw mo sa video na yan ay maputol natin, maalis natin yan sa ating pag-edit. Okay? So, ayan, huwag na natin patagalin. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag click ng like, share, at subscribe. Ayan. So, tara na, let's go! So, bago tayo pumunta sa screen ay dapat, dalawang bagay po ang kailangan natin, no? Dapat meron tayong CapCut na application o pa editing na application, no? Ang ginagamit natin ay yung CapCut. So, ayan ang nakasanayan natin, CapCut, no? So, sa mga wala pang application dyan na CapCut, guys, yung mga bago natin mga kaibigan dyan, mag-download na po kayo para kayo na mismo ang makapag-edit ng inyong mga video. So, halina kayo at punta na tayo sa screen, guys. Ayan po guys, nandito na tayo sa ating screen. Ayan, punta lang tayo dito sa ating CapCut. Ayan. Pindutin lang natin yung CapCut na yan. Ayan, so meron na tayong na ready na video para sa pag-edit ng video. Ayan, so click lang natin itong project natin. Ayan, so ayan na po. So di ba ipi-play natin yan, no? Ipi-play natin yan. So ayan na nga. Di ba? Masyadong mahaba yung video. Pag ayaw mo ng video, ayan. So meron dito sa ilalim mga tools na ginagamit. Ayan, mga edit, audio, text, overlay, effects. Ayan, yan ang mga ginagamit natin dito. At bukod dyan, marami pang makikita. Dito sa edit, maraming mga tools dyan. Ayan. Dito natin mahanap yung split. Yan yung tinatawag ng split, no? So halimbawa, ayan na, yung split na yan. I-play natin. Ayan. So, pag meron kayong hindi nagustuhan na part, halimbawa, ayan, dyan.
I-click lang natin yung split. Ayan, so simula sa puting linya na yan, ayan yung point na, unang point na yung pinutol o in-stop. So, i-play natin ulit. Ayan. Ayan. Oh, tapos pag ayaw mo niyan na part, pause mo, split ka ulit. Ayan, click ang split. Ayan. So, dalawa na ang na-split natin. So, bandang sa kaliwa, ayan, ayan po, nakaputi. At dito sa kabilang side, na sa kanan, ay nakaputi. So, pag ayaw mo ng ganyang part, ayaw mo ng ganitong part ng iyong video, i-click mo lang yan sa gitna. Tapos, kung tatanggalin mo, ito yung delete. So, ipipindutin natin yung delete. Okay. So, natanggal na ang part na yun. Ayan. So, kung ayaw mo ulit ng ganitong part, edit mo lang. Tapos, oh, split mo, ayan. Tapos, dito naman sa bandang dito, pag ayaw mo din yan ng part, split mo na naman yan. And then, pindutin mo sa gitna, delete. Ayan. So, kung nagbago ang isip mo, pwede ka ding mag-redo dito. Ito yung redo, yung arrow, no, na nakaputi. Ayan. O, redo. Ayan. Yan yung mga simpleng gamit ng split. Ayan. Magputol ng video na ayaw natin sa ating ini-edit. So, ayan guys. And after nyo nang ma-edit, pwede nyo nang i-press itong arrow dito sa bandang right side sa pinakamataas. Ayan. And then you're ready to go na. Pindutin mo yan at ayan, pag pindot mo, yan, i-export na yan dyan sa yung cellphone. Ayan guys. So, I hope guys na may natutunan kayo ngayon sa ating maiksing tutorial. Thank you, thank you sa inyong panonood guys, at sa susunod din na video natin. So, sa ulitin, huwag kalimutang mag-live, mag-like, mag-share, mag-subscribe. Thank you so much. Bye!
Sa inyong panonood, and I hope sa susunod na video ay tunghayan na naman natin kung ano ang ating pwedeng ma-share sa inyo. I hope na nagustuhan ninyo at I hope ay may nalaman kayo. Thank you, thank you so much guys. Rider Onyx Mix Channel is signing off. Bye. Thank you.